Hello mga kapatid, ngayon nag-i-intonate tayo ng mga gitara. Kasi napansin ko nitong mga nakaraang mga practice namin para sa church anniversary, hindi kami magkatono nung ano, nung isang electric guitar. Kahit nakatono na siya, naka-tuner, okay naman. Pero pagka actual ng tugtugan, may talagang sintonado. Ngayon, yung isang guitarist namin na electric, meron siyang Fender na gitara. Kala ko siya yung sintonado, pero di ko rin sure. Tapos yung akin naman, yung puti kong to, yung ito, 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 ito. Yan, yung puti. Hindi talaga kami magkatono. So sabi ko, iwan mo na yung Fender, ito nang gamitin mo yung isa, yung Epiphone na red. Baka yun tumuno ka. Kaso nga lang kahapon ng testing na namin nung ano, nung tugtugan, same pa rin talaga, wala pa rin. So sabi ko, baka wala talaga kami sa intonation. So kanina nauna na, hindi ko na na-videoan, in-intonate ko na yung puti, okay na siya. Ngayon naman dito naman sa pula, dito sa Epiphone naman. So sinundan ko lang to dun sa napanood ko sa YouTube. Gagawin na natin siya. Ngayon, ang ginawa kong tuner, itong mismong Zoom G one X four. Pag naka-intonate siya, uh, ang ilaw niya red, green, red. Pagka ganyan, di pa yung nakatono. So, okay na yung puti, na-intonate ko na siya maayos. Ngayon naman dito na ako sa red. Anong gagawin na natin dito? Kasi ang, ang turo dun sa YouTube, dapat magkatono tong open string tapos yung sa twelve fret. So okay na yung open, di ba? Pag pinindot ko naman yung twelve fret, ganito yung mangyayari. Ganito yung mangyayari naman. Ayan, magkatono na. Open, open string, twelve fret. Ayan, nasa intonation na siya. Hindi na tayo G. Ayan, nasa tono siya. Pero pag twelve fret, twelve fret, oh, mataas siya. Open string, okay. Pag twelve fret, mataas. So ang, ang dapat daw gawin dun, pag ganyan mataas ang tone niya dito, pag sa twelve fret, ang gagawin nito, hahatakin daw to papunta dun. Yan. Kanina dun sa puti, ito. Kanina, yung, kadala, yung karamihan dyan mababa. So ang ginawa ko, yung ano nito, yung dito sa may saddle niya o sa bridge, kasi dahil mababa, pina, inatras ko naman, inabante ko naman dito. Ito naman, kabaligtaran, mataas siya. So inatras ko naman siya papunta dun. So ayun.
Yan, dito nga sinimulan ko na mag-intonate dyan.
Yun nga lang, hindi ko natapos yung sa araw na yan. Kaya kinabukasan, bumalik ako ng chapel. In-intonate ko ulit yung Epiphone S G. Tinuloy ko siya. Tapos dito naman, pinapakita ko na dyan from string one to six kung okay ba lahat, kung naka-intonate na. Meron nga lang dyan isa, yung string three ata hindi. Katapos nun, kinuha ko ulit yung puti para ipakita ko sa inyo na talagang naka-intonate na siya. Kaya tandaan nyo mga kapatid, ha, ang tamang pag-intonate dapat open string, tapos yung twelve fret niya dapat pare sila na pagkatono. So sinimulan ko from string one, two, three, four, five, six, then yan, okay na siya lahat.